What's up guys? Welcome to my vlog. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kung saan man kayo sa mundo. Kung sino man ang nanonood dito sa vlog ko, huwag kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-comment kung ano ang itatanong nyo sa akin. Okay? Ngayon sa vlog na to, sasabihin ko bakit ako nag-quit sa job ko. Nag-quit ako sa job ko kasi nag-focus ako mag-YouTube at saka nag-focus ako sa Facebook page ko kasi yung Facebook page ko nakamonetize na sila at saka yung YouTube. Kaya inisip ko na mag-resign na lang ako sa trabaho ko kasi mag-focus na ako mag-YouTube at saka sa Facebook page ko. Kasi ang reason ko yun, I quit my job kasi sobrang toxic na talaga yung environment ng trabaho ko. Kaya I decide na ito, mag-content creator na lang. Kaya EPIC FAIL eh. Kasi yung income niya kulang, tapos may dalawa akong anak, nag-aaral yung isa, tapos yung daily na gagastusin parang kulang talaga. Kaya ang ginagawa ko, nag-sideline ako mag-delivery rider. Almost 7 months na ako walang trabaho. Yung stable job, wala. At saka nag-focus ako sa mag-YouTube, ano. Pero inisip ko na kulang talaga. Kung sino man dyan na mag-quit ng job kasi mag-focus kayo bilang mag-content creator. So, wag muna ngayon kasi kung maliit tayo, maliit pa lang tayo, ay kunti pa lang yung subscriber at sa yung followers natin sa Facebook page. Kaya huwag magpadalos-dalos ng desisyon. Baka matulad kayo sa akin. Ha? Kaya ngayon, nag-a-apply ako ng job. Sana matanggap ako kasi parang gusto ko nang mag-focus. Siguro i-sideline ko lang ito bilang content creator. Kaya mai-focus mo na ang yung pagtrabaho ko kasi hirap. Tulad ngayon, yung bilihin, mahal na mahal talaga. Yung gasolina, mahal. Kaya walang kulang talaga, kulang talaga. Kaya EPIC FAIL talaga ang desisyon ko. Akala ko kasi noon malaki yung sweldo, eh, maliit pala yung subscriber ko. Akala ko lang noon yung Facebook page, akala ko may video ka mag-trend, tapos kung mag-trend, malaki yung sahod, pero wala, maliit, maliit, di yun malaki. Siguro kung malaki yung sahod mo if marami kang videos na nag-trend or million million lang yung viewers mo at saka followers, yun talaga siguro. Kaya wala, useless lang. Kaya ngayon, EPIC FAIL talaga yung buhay ko. Siguro, it's a reason na may natutunan ako na siguro Reason din ito na binigay ng Lord, bakit dumating ako sa point na ganito, para may matutunan ako. Kaya guys, dito lang, hanggang dito lang yung video ko. See you next video na lang guys. Thank you. Huwag kalimutan mag-subscribe at saka like at comment. Salamat!